Guys, oh, anong oras na? Nandito pa kami sa tuktok ng bundok. Naglalakad kami kasi nga nadisgrasya yung isa naming kasama. So, kailangan naming maglakad. Hiningal ako. Oh my God, ten kilometers, my God. Tapos yung dadaanan namin, sobrang, whew, talagang, uh, ano ba yung tawag niyan? Um, ang ano ng aming ano, ng aming dinadaanan.
Ano ni nga kami nga pang-jogging?
Maliit lang.
Ako imong bagtak.
So, ito yung mga kasamahan ko, mga kapatiran. Ayan, no? So, nakita ninyo ang bundok na ito, no? So, nandito kami. Paakyat pa kami doon sa bundok na yun. Doon. No? So, let's go. No? So, grabe, hingal to the max talaga, no? Kasama ang aking mga kasamahan, no? So, hindi biro ito, guys. Whew. Sa ngalan ng misyon. Sobra. Hmm. Purihin ang nagsugo, hindi ang mga sinugo. Grabe, hingal to the max talaga. So nakita niyo yung dadaanan namin, maliit lang. Kasi sa gilid, pangpang na yan. No? So kailangan namin lakarin to. Ayan, patarik. No, patarik ito. So ganon. Hindi siya biro. <laughs> Sobra.
Wala na. Wala na akong ano.
Hingal. <laughs> At saka sobrang, sobrang init, guys. Grabe. Whew, hallelujah. Whew. Ayun, no? Ayan yung bundok na yan. Whew.
Hindi man tayo punta.
So, ayan. Kita ninyo? Yan ang aakyatin namin. Ah, bangin na bangin doon, guys, oh. So, hindi kami pwedeng magmotor. Ha? <laughs> Palakihan na lang kami ng butas ng ilong. <laughs> So, ito ka. Liit. So, ayan yung gilid. No?
Dira lang kami magpipila ng mga pulis.
Oh my God. Grabe. Sobrang init. Dahil ito sa isang target ng mission, no?
Ang amo ah.
<clears throat> Whew. Kasi sabi, marami na daw nagugutom. Whew.
Sa pagbirahay kami dira oh.
Pasalamat na lang kami sa hingal to the max talaga kami. Nakita ninyo yung dinadaanan namin, no? No? Sa gilid. Sobrang pangpang na yan. Ayan yung mga bundok. <laughs> Ayan. No? Ganon. No? Tingnan mo yung mga kapatiran na ito. Nagpupuri pa sa Panginoon. Nagpupuri pa sa Panginoon. Habang kami ay halos matusta sa init.
Ah, grabe, ten kilometers. Another five kilometers. <laughs> Oh, grabe talaga to, sobra. Ayan. No? So, kailangan namin magpahinga ng konti.
Ang mangga magpag
Ako okay lang. <laughs> Tubig mahal. So, tingnan nyo, oh.
Kahit walang tubig.
Oh. So, maririnig natin yung ano, yung maririnig natin ang huni ng kagubatan.
Basta ang Panginoon ay
No, sobra grabe. This is the part of the mission, no?
Si Kule. Ang nagahuli si Kule.
Uh, yes. Hindi biro ito. Salamat na lang sa